So, ayan. Hello guys. Sa ganda ng panahon, ayan. So, ayan, may rainbow. Ang ganda ng rainbow. Ayan. Minsan ka lang makakita ng rainbow dito sa Bangladesh. Siguro sa isang taon, mga one time, two times lang kung makakita ng rainbow. Sa kaganda ng panahon, no, yun, no? Palubog na yung araw, six o'clock na, may rainbow pa siya. Ayan, palubog na yung rainbow. Ayan. Ganda ng weather ngayon, mahangin, ang sarap gumala sa labas. Ayan, maraming tanim sa baba namin guys. Ayan. Ayan, ang daming pananim, hindi yan akin. <laughs> Pero ano rin, sarap manood kasi ano, ayan, ganda ng panahon sa labas, ang hangin. Daming nagpapalipad ng saranggola. Yan, ayan doon, no, may mga batang nagpapalipad ng saranggola, yan. Nagpapalipad sila ng mga saranggola. Doon din. Ayan o, oh, sa rooftop sila, yan, nagpapalipad ng mga saranggola. Yan. Uso ngayon ang saranggola dito. Thanks for watching guys. Please subscribe to my channel.